Hi everyone! Today, we're bringing you to our favorite tambayan. Isang lugar na sobrang presko at mahangin. Perfect spot ito para mag-relax at mag-bonding with family. Tara, samahan niyo kami. Isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto namin dito ay dahil sa malinis na hangin na galing sa bundok. Alam niyo ba na sobrang daming benefits ng fresh air mula sa nature? Unang-una, nakakatulong ito sa ating respiratory system kapag humihinga tayo ng malinis na hangin. Nafi-filter out nito ang pollutants na hindi maganda sa katawan natin. Nakakatulong din ito para magkaroon tayo ng mas maraming energy at clearer thinking. Isa pang benefit ng fresh air ay ang pag-reduce ng stress. Sobrang relaxing ng feeling na huminga ng hangin na walang halong polusyon. Parang instant mood booster. Kaya nga, tuwing may time kami, pumupunta kami dito para makapag-unwind at ma-recharge. Pero ang pinaka-importante sa lahat ay ang bonding moments with my family. Hindi kailangan ng mamahaling lugar or malaking handaan para maging masaya. Minsan, yung simpleng pagsasama-sama at pagtawa-tawa lang, sapat na para makabuo ng magagandang memories. For us, napaka-espesyal ang mga ganitong moments. Kasi sa kabila ng ating mga pinagdadaanan sa buhay, mga problema, pagsubok, mahalaga pa rin ang quality time with family. Simple things like sharing food, playing games, or just talking about anything under the sun, ito yung mga moments na hindi matutumbasan. So yun na nga po, sana po ma-enjoy nyo po ang pagpunta namin dito sa aming favorite spot or favorite tambayan. I encourage everyone also na maghanap ng sarili niyong spot kung saan pwede kayo mag-relax at mag-enjoy with your loved ones. It doesn't have to be expensive. Basta ang importante, masaya kayo at magkakasama. Napakaganda rin ng lugar na ito para mag-unwind, magkwentuhan at mag-enjoy sa simpleng mga bagay. Yung iba dito nagja-jogging para mag-ehersisyo habang ang hangin ay presko. Dahil mahangin din, maganda rin magpalipad ng saranggola dito. Masasabi mong sulit talaga ang bawat minuto. At syempre, kung nagutom kayo, may mga sari-sari ring pagkain na mabibili dito. Ang saya mag-snack habang humihinga ng fresh air at nagre-relax. Isa sa mga dahilan kung bakit paborito namin ang lugar na ito ay dahil sa malinis at preskong hangin. Talaga namang nakakabawas ng stress at napakaganda para sa bonding ng pamilya. Pwedeng maglatag ng upuan sa gilid-gilid, kaya naman swak na swak din talaga yung camping chair na nabili namin. At syempre po, yung mga pinagkainan natin pag nasa ganito tayong mga lugar, ay huwag po nating iiwan lang. Kaya naman tinuturuan ko talaga yung aming mga anak na huwag magtatapon kung saan-saan. Maging responsable tayo sa lahat ng oras. Ayun nga lang, pag nandito tayo sa ganitong lugar, talaga namang nakakagutom. Buti na lang, by this time, ay nagbaon kami ng kung ano-anong pwedeng makain. Kasi yung bulilit naming anak ay panay hingi ng pagkain. Talaga namang nare-relax talaga siya. Kaya siguro kain ng kain. Pero in fairness naman talaga, nakakagutom talaga dito. Buti na lang, nagbaon kami kahit papano. Kaya naman, kahit hingi ng hingi, yung aming buligit ay mabibigyan namin agad. At baka pag hindi namin nabigyan agad, ay mag-super science. Joke lang. Pero hindi lang naman kasi si Bulinggit yung nagugutom, pati rin kami. Kaya naman, hindi rin ako nagpahuli. O diba, yung isang tinapay, isang subuan lang?
Joke lang. Kasi naman, tingnan nyo naman kasi yung view. Sobrang nakaka-relax. At talaga namang nakakagutom. Pero in fairness naman talaga, sobrang relaxing talaga ng lugar na to. Kung tatanungin nyo po kung saan po itong lugar na to, ito pong lugar na ito ay dito lamang po sa may Calamba, Laguna.
To.
Ayan, kung taga Laguna kayo, lalong-lalo na dito sa may Calamba, Laguna, pwede nyo pong isearch ang Janelle Subdivision.
Na.
Dito lang po yan matatagpuan. Kaya kung naghahanap kayo ng pwede nyo mapuntahan para magbanding ang inyong pamilya, itong lugar na ito ay swak na swak. Hindi masasayang oras mo sa ganitong mga tanawin. At perfect spot din ito para magpa-picture taking at gawing profile picture. O, di ba? Ang maganda rin dito, may mga pwesto na pwede kang umupo at mag-relax habang nag enjoy sa view. Hindi lang katawan mo ang nare-refresh, pati isip at kaluluwa mo. Refresh na refresh. Kaya talagang hindi kami nagsasawa pumunta dito. Yung simpleng pag-akyat, pag-unwind at pag-bonding, sobrang dami ng benefits. Sabi nga nila, minsan yung mga simpleng bagay ang nagbibigay ng pinakamasayang memory. Sa pag-uwi namin, dala namin yung saya at peace of mind na hatid ng kalikasan. Plus, magkakasama pa kaming pamilya. That is what makes it really special. Kaya, sa mga naghahanap ng lugar kung saan pwede mag-relax, mag-unwind at mag-bonding with family, try nyo maghanap ng ganitong spot na malapit sa inyo. Nature has so much to offer and it's free! Ayan, tumitingin-tingin kami ng pwede naming mabili at bigla ngang may tumawag sa amin.
E.
Buti na lang talaga at may pwede kang makapag-C R dito para hindi tayo magmadali umuwi para makapag-C R lang.
Makap.
Kaya naman, yun nga ang aming pupuntahan. Kahit papano ay nakailang ihi na rin naman kami dito. At masasabi ko rin naman na malinis naman po talaga.
To.
Nakakatuwa lang kasi yung mga anak ko ay hindi sanay sa mga ganito. Kaya naman, sanayin natin. Para naman kahit papano, hindi sila naninibago sa mga lugar na first time naming mapupuntahan.
N.
Ayan nga, wala ngang tao that time. Kaya naman, iniwan na lang namin yung bayad doon sa may gilid ng C R. Meron silang nakalagay na baso doon.
R.
Kaya naman po, if ever na makapunta kayo dito at makagamit po kayo ng kanilang C R at walang tao, pwede nyo na lang pong iwan yung bayad nyo doon sa may gilid ng C R.
N. I.
Meron po doong baso. Para kahit papano, makatulong din po tayo doon sa may-ari mismo. Ayun nga, at pabalik na kami ng aming spot. Habang pabalik kami sa aming spot, ay may mga nadadaanan kaming nakakatakam na mga pagkain.
At.
Ito at may nadaanan nga akong kaming shawarma.
Ma.
Favorite ng asawa ko, kaya naman bibilhan ko na lang siya. At yung mga bata, papipiliin ko na lang sila kung ano yung gusto nila.
A.
Kaya kung magawi po kayo sa lugar na ito ay hindi po talaga kayo magugutom. Ano po ang mangyayari sa inyo?
Ma.
Mabubudol lang po kayo. Opo, mabubudol. <laughs> Joke lang.
Mag.
Maganda rin po na kahit papano eh makabili din po tayo sa mga small business tulad ng mga to para kahit papano makatulong din po tayo sa kanila.
Po. To.
Alam niyo po ba na kahit pa isa-isa po yung binibili natin ay malaking bagay na rin po yun sa kanila. Kaya naman, patuloy po nating suportahan yung mga small businesses para mas lalo po silang ganahan, hanap buhay para sa kanilang pamilya.
Mag.
Dahil nakaka-proud naman talagang makita na talaga namang nagsisikap ang bawat isa. Sa atin, akala natin ay okay lang na bumili tayo.
Na
Sa atin, akala natin wala lang yun sa kanila.
pero
Yan ay napakalaking bagay na. Kaya kung may makita tayo somewhere else, kahit sa kalye, ay bumili tayo kahit papano. Dahil kahit papano, nare-recharge po sila. Ibig sabihin, ginaganahan po sila sa kanilang ginagawa.
bakit
Bakit ko po alam? Ay napunta na rin po kasi ako sa ganyang sitwasyon. Iba po kasi talaga yung pakiramdam. Lalo na po yung first benta, yun po yung fuel, yun po yung charger para mapuno yung pag-asa natin. O diba? Ang daming hugot sa buhay. Hindi po, totoo naman po talaga na nga, nakain na rin namin yung mga nabili namin.
talaga yun.
Si Ate Kate, ang binili niya ay siomai with rice.
Si
Si Bulinggit naman is corn with cheese. At yung aso, pinakain ni Bulinggit ng tinapay. Kasi naaawa nga raw siya. At ayun na nga, hindi rin tumigil si ate na hindi makabili ng saranggola.
Kate ah
At ayan nga, tuwang-tuwa siya dahil lumipad na. Pero that time, medyo mahina na yung hangin. Kaya bale-balentong na lang yung ginagawa ng saranggola. At abay, parang pagod na rin siya. Ikakaarya lang naman namin yan. Pagod agad? Joke lang, joke lang. Dati niya pa kasing inaawitan niyang saranggola na bumili daw. Kaya naman, binilhan ko na lang. Ayan, bumili na rin ako ng siomai rice. Dinner na rin namin. Para pag uwi sa bahay, tutulog na lang. Pero in fairness naman talaga, parang ganito na lang yung gusto ko namin. Yung ninanamnam na lang namin yung sariwang hangin, yung hindi na kami mag-iisip ng mga magagarbong bagay. Dahil ito naman talaga pala ang totoong kayamanan. Yung naandun tayo sa kasimplihan. Natutuwa tayo sa mga simpleng bagay basta kasama ang mga mahal natin sa buhay. So ayun na nga, that time is seven p m na. Ayaw pa sana naming umuwi, kaso parang pinapalayas na kami ng mga gamo-gamo. <laughs> Joke lang. Opo, nagsulputan po kasi that time yung mga gamo-gamo. Kaya naman, nag-decide na lang kami na umuwi na at gabi naman na. Ayan, masasabi ko talagang walang makakapantay sa oras na nilalaan natin na kasama ang ating pamilya. Ang kasayahang dala ng masaya at simpleng pamilyang nagsasama-sama ay hindi matutumbasan ng anumang mamahaling bagay o marangyang lugar. Ang bawat sandali ng tawanan, kwentuhan at simpleng mga aktibidad ay nagbibigay ng di mabilang na mga alaala na masusumpungan lamang sa tunay na pagsasama. Alam niyo ba na ang simpleng picnic sa parke, paglalakad sa tabi ng beach o pag-akyat sa bundok ay nagiging espesyal yan dahil sa presensya ng bawat isa. Sa mga ganitong pagkakataon, nabubuo ang mas matibay na ugnayan at mas masayang samahan, nagpapalakas ng pagmamahalan at pagtutulungan sa bawat miyembro ng pamilya. At ang tunay na ligaya ay nasa simpleng pagsasama-sama, kung saan bawat sandali ay puno ng pagmamahal at kasiyahan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Till our next video po. God bless everyone!